Puno po ba yan?
Hindi naman.
Ay! Ay, grabe! Ang dami nga pala, oh.
Kunti lang.
Puno! <laughs> Uy, lalaki! Common! Oh. Common niya pala, ne? Manyaman na rin, common. Ay, hindi kaya ng isang tao. <laughs> Dalawang tao, mila. Uy, dami na na. Daming huli.
Kung ano mong ba't mandak na dyan?
Saan po? Daming nilang huli. Uy, puno yung buslo. <laughs> Puno. Yan o, common. Puno ang common. Kuya, may huli na po ba kayo? Ay, wala pa po. Ah, kuya. Ay, pati nga, teka nga, teka nga, nai-stop ko lang muna itong ano ko.
Dapat, ha? Mamaya pa, kukontakin muna yun.
Puno po ba yan?
Hindi naman.
Ay! Ay, grabe! Ang dami nga pala, oh.
Kunti lang.
Puno! <laughs> Uy, lalaki! Common! Oh. Common niya pala, ne? Manyaman na rin, common. Ay, hindi kaya ng isang tao. <laughs> Dalawang tao, mila. Ah, ano po yung pinanghuli niya? Eh, binuslo niyo lang?
Hindi lang.
Ha?
Tapos pang pare ano?
Ay, kalalaki, oh, mga kabukid. Ang lalaki, common. Masarap yan. Ano yung pengway, pengwayo, boss?
Ha? Oo, ganun lang.
Ay, mga ganun lang.
Kanina namumuti.
Ay,
Kanina, nung unang bitbit nila dyan, nagalit yan sa
Nandiyan, nagkalat dyan oh.
ay ganun po ba? Saan, nasaan na yung mga huli niya? Nasaan na po?
Binenta na ko kanina. Gawa ni, gawa ni Soto T V ten.
Ah, binenta na kanina. Ay, oo, yung idol natin.
Okay na, pare.
Ang dami, gaspang lalaki, mga kabukid, oh. Karamihan, nag, naghalo, ano, pero mas marami common, ano.
Marami common.
Oo, mas marami common. Yung tawag po namin dito, dito sa Candaba, mga kabukid, common. Eh, mga nangisda to, mga kabalen ko to, mga magagaling sa mga isda to. Eh.
Kailangan mag, magsumikap.
Oo.
Para sa mga matitigas na ulong anak.
Yung kanina, yung
Ay, ay, malapit ng pasokan, ano, kailangan may pambiling gamit. Ay, papabuhay niyo po yan. Ayun, ibabalik pala. Tapos, pagka may bibili ulit, bebenta nyo.
Ito.
Eh kung ano po, magkano po yung benta nyo dyan?
Ano po, ah, pagka tingi, fifty, sixty, mga ganun.
fifty, sixty.
sixty.
Eh kung bibili po ako kaso mga mababa, ano lang po, small ano lang ako eh. <laughs> Hindi ako gaya ni ano ni Idol eh.
Ay, ilang kilo po ba?
Ah, ano, pabili ako ano, mga halagang two hundred pesos lang. Yung ano, yung common. Common ano. Ah, two hundred pesos lang, ano lang, tumbasan niyo lang. <laughs> Wag na, wag naman yung ano, yung mara, sobra. <laughs> Ah, mahirap mangisda, alam ko naman yun eh.
No problem.
But ano din tayo, lumaki din tayo sa bukid. Yung sabog ko nga, naabutan na. <laughs> Naabutan na nga na.
Nahulog, nahulog po Pare, tatlong malalaki na yan.
Nahulog.
Ah, nahulog na.
Yan, tatlong malalaki na yan.
Ay, meron pa din sa damo.
Thank you po. Kayo po, may taga saan po kayo kuya?
Tiga Bulacan pa po kami.
Ay, taga Bulacan pa po kayo?
Opo.
May marami na po ba kayong huli?
Ala pa po, nung uh, dodop lang ho namin dito nung umulan eh.
Ah, doon sa kabila din, marami ding huli dun eh. Makita, kailangan kong halagang tuwan para may ulam. Mahirap ulam.
Yan.
Yan.
fifty isa, yan.
Ayan, ay, si Kuya, ay.
Pero isang kilo isa niya.
Oo, malalaki. Oh, yan, meron tayong pangulam mga kabukid. Ano yung pinakamasarap na luto dyan?
Kaldereta.
Kaldereta tsaka pagkabuhay na ganyan, inihaw mga kabukid.
Kaldereta.